Ayan, nariho, dumayo ho din sa Kafénaman. At galing pa daw, ano ho, Antipolo.
Antipolo Rizal.
Ay, thank you, thank you po. Hello po. Thank you, thank you po sa inyo sa pagpunta din sa Kafénaman. Yung iba nga ho, sabi eh, hindi daw magpanag po.
Lagi.
Eh, paano eh? Minsan ho eh.
Pakaganda mo pala.
<laughs> Salamat po. Thank you po. Maraming maraming salamat.
Alam mo bang, noon pa ako avid fan mo, ano pa yun, taon na?
Oh, talaga ho. Aba eh.
Sa TikTok. Tapos taga rito siya nga. Sabi ko, hindi kaya magkaroon akong time na makita ko.
Oh ho.
<laughs> Sinasabi ko nga sa kanya eh.
Ah.
Sabi ko, sige na lang, gusto mo makita si Ma'am Queen.
Opo. Ah, at least ngayon eh, natupad na, nangyari na. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Popost na ako.
Ay, oo, sige ho, itag niyo ho ako para makita ko.
<laughs> I love you, Ma'am Queenay.
Thank you. I love you po. Thank you so much po. Ha, mag-iingat ho kayo sa inyong pag-uwi.
Love you, Ma'am Queenay.
I love you po. Mag-iingat po kayo, ha.
Thank you.
Salamat. Nakakatuwa naman.